Eto, tatlong katao arestado ah, sa pagbebenta ng shabu sa Bongabon, Nueva Ecija. Live from Nueva Ecija, alamin natin kay Kuyang Romel Roque.
Target on air. Live. Live. Report.
Kuyang Romel.
Ang uh, tatlo katao sa pagbebenta ng sinasabing shabu sa Barangay Sinipit, Bongabon, Nueva Ecija. Hindi ibinigay ng P N P ang pangalan ng mga suspek na isang alias Epi, forty anyos, lalaki, may asawa, residente ng Barangay Larcon, isang trenta y sais anyos na babae, walang asawa, sinasabing ahente, residente ng Barangay Rizal, at isa pang lalaki na alias Nognog, forty-three anyos, may asawa, residente ng Barangay Kurba, isang tricycle driver. Ayon sa Bongabon Municipal Police Station, huli sa akto ang mga suspek ng police buyer. Na-recover sa mga suspek ang isang five hundred peso bill, anim na sachet ng pinaniniwalaang shabu, may timbang na two point four grams, tinatayang nagkakahalaga ng sixteen thousand three hundred twenty pesos, dalawang unit ng cellular phone, iPhone and Vivo, isang aluminum foil, siyam na piraso ng iba't ibang kulay ng lighter, isang case ng lapis, apat na basong tagayan, isang kotseng Toyota Vios kulay puti with plate number Lot four one nine, isang motorcycle Hino pula with plate number at gamot na panglalaki. Nasa kustodiya naman ngayon ng uh, Bongabon Municipal Police Station ang mga suspek na na-inquest proceedings na ginayakan ng kasong paglabag sa Section five at eleven ng Article two of Republic Act nine one six five sa Provincial Prosecutors, Cabanatuan City.
Kuyang Romel.
Kasama na, ah yes, sa Karex.
Mm, at mukhang maganda magiging labanan sa pagka-mayor dyan sa Cabanatuan City. Yung last interview natin kay Vice Governor Doc Umali na tumatakbong mayor sa Cabanatuan City, twenty-seven years na pala ang family Vergara.
Ah yes, twenty-seven years ng mahal ang kuryente, ah, Karex.
Dahil yung, yung pagtaas ng presyo ng kuryente dyan sa Cabanatuan City, binigyan diin ni Vice Governor Doc Umali na isa dun sa kanyang programa, ibababa ang presyo. Kumbaga, umani ng papuri dyan sa Cabanatuan City.
Ah yes, Karex, ah, posible dahil ah, <clears throat> sa buong Nueva Ecija, ang Cabanatuan lang ang may pinakamataas na ah, singil ng kuryente kasi ang Nueva Ecija ay ah, merong tinatawag na Nueva Ecija Electric Cooperative ah, Company, NECO one and NECO two.
Mm-hmm.
Pero ang Cabanatuan ay uh, dahilan nga sa impluwensya, uh, may-ari ng Celcor ay hindi niya pinapasok ang NECO sa Cabanatuan, may sarili silang kumpanya ng kuryente, na mas mataas ang singil.
Mm-hmm. At uh, isa yan sa tututukan natin, yung Cabanatuan City, yung bayan ng Cabiao, yung San Leonardo, Gapan City o yung buong Nueva Ecija sa eleksyon, uh, partner.
Ah, yes, uh, partner at uh, Karex, uh, yan ang tutukan natin. Abangan tayo ng ating mga kababayan dito sa Nueva Ecija para sa pagtutok sa Nueva Ecija araw ng eleksyon. Yan muna, ah, kasama Rex, ang ating uh, report. Kasama natin si Nick Dimapawi at Ariel Malyari para sa himpilang may paninindigan. Ito si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng D C M E fifteen thirty, ang Radyo T V.
Target on Air. Live. Live. Report. Target on Air. Halalan twenty twenty-five Special Coverage. Reports at updates ng halalan ihahatid sa inyo ng Target on Air. Halalan twenty twenty-five Special Coverage ng Target on Air.
<laughs> Meron ka bang stick dyan? Hahatawin ko na, pakaligot ng kamay mo ha. Malayo pa eleksyon eh. Ha? Masyado kang excited ha.
Kayo'y nakikinig sa Target on Air. Target on Air.
Eto, basa muna tayo ng mga ilang comment ha. Yung taga Cabanatuan City, sabi niya, uh, bilib ako sa'yo, Karex. Ang haba ng oras eh, tinaga mong kausapin si Doc Umali ha. Mukhang uh, nakapusta to, Engineer Alex Fuentes ha, kay uh, Vergara ha. Eh di ibulong mo rin kay Mayor Bar- Vergara na, Mayor, pwede ka rin tiyagaing kausapin ni Karex.
Kayo'y nakikinig sa Target on Air. Target on Air.
Eh kumbaga naging interest po natin dyan yung uh, hinaing ng taong bayan. Eh kumbaga napakataas uh, ng presyo ng kuryente ha. Naalala ko tuloy nung uh, tumakbo si Manong Enrile, di ba? Yung uh, gusto ko, happy ka. <laughs> Napakarami kasing mga political uh, jingle song na talagang magugulat ka kapag ka-election eh, di ba? Eh kumbaga merong uh, nakakakuha ng uh, no, nakakaanin po ng uh, ng uh, pagdating sa taong bayan, di ba? Eh ang problema minsan kasi lumalabas katawa-tawa eh. Kaya antabay tayo ha, ah, dyan sa Nueva Ecija ha.